Political Fast Talk and why? Limang katanungan. Bawat tanong ay may twenty seconds ka para ipaliwanag. Yumayaman ang uh, pumapasok sa politika. Tama? Mali? Bakit?
Tama. Marami tayong nakita na uh, yumayaman na mga politiko, uh, lalong-lalo yat, lalong-lalo na yung nagiging political dynasty. No? Talagang ginagawa nilang negosyo ng pampamilya, ang serbisyo publiko, at naipinapamana nila doon sa kanilang mga anak at mga apo.
Katulad ni na Erap, Gloria, Digong, ang sabi nila, kapag presidente ka, malamang makukulong ka. Ito ba'y nakakatawa o nakakabahala?
Nakakabahala siyempre kasi ikaw, puno ka ng bayan eh. Tapos makikita mo mga nakakulong. Pero tama rin lang. Kasi kung ikaw ay may kasalanan at kung ikaw ay may anomalya, kung nag-commit ka ng plunder, then dapat kang managot sa lahat ng mga kasalanan mo.
Kung ikaw ang masusunod, dapat bang college graduate ang mga senador o presidente? Bakit?
Hindi necessary kasi marami, like doon sa Makabayan, may mga hindi nag-high school doon, hindi nag-college, no? Pero alam namin na matagal na silang nagseserbisyo sa mga sektor na mga maliliit. At alam nila kung ano ang solusyon dito. Kaya I think pwede silang maging senador.
Sa bilis ng takbo ng teknolohiya, posible bang magkaroon ng robot na senador? Yes or no? Bakit?
Ngayon, marami ng robot na senador eh. <laughs> Kahit walang teknolohiya, mga robot na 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 senador, na tuta <laughs> ng mga dayuhan at saka malalaking negosyante. Yes, very possible. And even now, but then talking about technology, it is interesting. Yes, possible. <laughs>
Dapat ba pantay ang sweldo ng mga manggagawa sa probinsya at National Capital Region? Yes or no? Bakit?
Yes, kasi ang ang bilihin talaga ay uh, hindi naman mababa <laughs> dito o mataas dito. Pag nagtaas ng presyo ng mga bilihin across the nation yan. Kaya ibig sabihin lang, dapat ang sahod ay pantay-pantay rin. Eh, minsan nga, ang sahod sa Mindanao, mababa, pero ang bilihin doon, seven
Maraming salamat.